Bakit po kayo tutol na mag-ombudsman?
Unang-una sa lahat, tutol ako na maging ombudsman si Remulla, Boying Remulla, kasi ang pagiging ombudsman kasi eh, hindi yan pwede sa mga politiko. O may mga kamag-anak dyan sa politiko, o isang bayaran na kagaya ni Boying Remulla. Kasi ang ombudsman po, independent po yan, yan ang dapat mag-imbestiga doon sa mga magnanakaw. Ngayon, kaya gusto ni Boying Remulla na magpa-appoint dyan sa ombudsman para yung mga magnanakaw sa politiko at ang mga amo ng magnanakaw ay mailayo dito sa mga nakawan sa gobyerno at ang ipapresenta nila para mabura eh yung mga Duterte na alam naman natin na sila ang nagpaganda sa ating bansa. Yan yung purpose ni Boying Remulla eh. Kasi si Boying Remulla, tuta yan eh. Tuta yan. Kahit isang truck pa ang subpoena o warrant padala ninyo, sasabihin ko na si Boying Remulla, tuta at hindi siya pwedeng maging ombudsman. Oo.
Ano pong gagawin ng grupo nyo o kayo po kapag po natuluyan po yung appointment?
Tumututol. Eh talagang tutol ho kami. Eh nakakahiya naman po sa isang public servant na mamumuno ka, eh yung pinamumunuan mo ay ayaw sa'yo. Okay, nakakahiya. So hindi kami titigil. Kasi talagang tutol kami na maging ombudsman yang si Boying Remulla. Hindi siya pwedeng maging ombudsman. Kasi siya, bata-bata siya ni BBM, eh, bayaran si Remulla eh. Tapos ngayon iuupo mo sa ombudsman para ano? Para mapabilis ang process ng impeachment, ipapasa VP Sara para mapigilan siyang tumakbong presidente sa 2028. At maprotektahan itong tatlong mga buhaya na magnanakaw sa gobyerno. Yan yung purpose kung bakit niya gustong makuha itong ombudsman na posisyon.
Tama.
Yan po.
Tumpak ka dyan, tumpak ka dyan.
Park A, Pangawilan.
Pangalan niyo?
Yes.